Hi guys! Ngayon, i-share ko po ngayon sa inyo uh, ang naranasan ng aking baby noon. Noong three weeks pa po siya bago ko siyang ianak. three weeks pa po siya, nagkaroon siya ng mga rashes dito. One day pa lang. Tapos two days, sobrang dami na, kumakalat na dito sa giliran niya. Tapos ayun, three days, sobrang dami na. Kaya nagpunta ako sa doktor, nagpa-check up ako. At sabi ng doktor, normal lang po daw yan sa mga newborn. Dahil may mga ganyan talagang newborn. At, at iwasan daw yung paghalik ng baby or kahit ano. Dahil baby pa po sila, hindi pa kaya ng skin nila. Kaya ayun, niresitahan po ako ng doktor ng Mupirocin ointment po iyan. Mabibili po ito sa Mercury. Sa Mercury. Super effective po nito dahil yung yung uh, pamumula o rashes ng baby ko, hindi po siya normal dahil naglulubo siya, tapos nagtutubig, pumuputok siya, kaya magtutubig. Kaya sabi ng doktor, ito daw yung ipahid ko sa katawan niya para mawala. Pagka kinabukasan po, napansin, napansin ko na maayos na yung pamumula niya, parang effective, may, may, may ano na siya, super effective po talaga nito guys. two to three days na mapapansin mo na may pagbabago na sa mga pamumula ng baby niyo guys. Kahit ngayon, ginagamit ko ito pag may mga rashes yung baby ko. Kasi pasensya na guys, nakalahati siya kasi ano, uh, sobrang budget ko. Kaya ayan, kinuha ko na yung uh, loob sa loob niya na ano, budget na budget kasi ako guys. Ayan, matagal po siya ma, ano, maubos kasi so, kahit kunti lang yung ilagay nyo guys. Tapos i-ganon-ganon nyo lang sa skin ng baby nyo. Ayan, pwede, wala, pwede po kayong bumili nito kahit wala resita guys. Ito po yung mai-share ko ngayon sa inyo. Ipapakita ko lang yung baby ko guys. Ito. Hi! Ayan, sobrang likot. <laughs> Hello! Thank you guys. Please subscribe my YouTube channel.